Sa isang pulis po natin. Tamang sustento para sa kanilang naging anak.
Nako.
Yan ang nais idulog ni Catherine Marilao ng Marilao, Bulacan laban sa dati nitong kinakasama na di umano'y puro pangako. Para dagdagan ang detalye, kasama po natin ngayon sa ating studio si alias Janine. No? Pinag-face mask na natin, sir, para at least maproteksyonan din natin yung anak nila at hindi na makaladkad pang mabuti.
Alias Catherine. Yan, maproteksyon na natin. Pero medyo matagal-tagal na rin tayong walang reklamo na pulis, ha? Takot na sila.
Oo, sir.
Nagbago na ang ating mga pulis. At least mga once a month, once, twice a month, gano'n. Dati talaga, linggo-linggo dati eh.
Hindi na, sir. Linggo-linggo, sir, no?
Eh natakot na yung
Talaga ho ba?
Opo.
mga pulis. Kaya sumusustento na. Kaya lagot kayo dyan. Ha? Mag-girlfriend, girlfriend kayo, asa-asawa kayo, hindi nyo naman pala kayang sumuporta, di ba? Wala kang karapatan na maging pulis pag ganyan ang ugali mo. Di ba, Ateng?
Oo, sir. I-recommend na natin ang vasectomy.
<laughs> Ano?
<laughs> Agad, recommend na natin na pabasectomy natin, sir, ng mga pulis natin hindi kaya magsustento ng ano.
Ikaw talaga, Ateng. Umandar na naman yung galit ko. Talagang ito, eh, tagapagtanggol ng mga kababaihan.
Eh kasi di ba, sir, tama na yung gwapo ka, pero yung mag-anak ka pa lang, hindi ka naman responsable, papabasectomy kita, re-recommend kita sa health service.
<laughs> Ipabasag. Hindi. Pagtatanggol ko naman ang ating mga pulis, sobrang babait na yung ating mga pulis.
<laughs>
Nabibilang lang sa daliri natin yan. Mga 0.00 something lang
Oo, sir.
General Sermonia, baka kailangan bigyan ng raise sa mga pulis para mas malaki yung sustento.
ang porsyento.
<laughs> Yun ang...
Hindi pwede maging rason yon. Bawal yon.
Oo, sir.
Pag iniraise mo, para magdagdag.
Oo.
Maraming gwapo kasi, sir, sa pulis eh. Hindi daw lahat ng lalaki nag-aartista, yung iba daw nagpupulis. Yun naman, sir, ang problem.
Ikaw talaga.
<laughs>
Anyway, balikan natin si Ma'am Janine. Gwapo ba ito na pulis?
Good afternoon po, ma'am, sir.
O katamtaman lang.
Torbe.
Sige ma'am, sino yung nirereklamo mo o ayaw mong banggitin?
Si Arias na lang po para sa...
Alias muna.
Apo.
Opo.
Paano na malalaman na siya yung tinatawagan natin, di ba? <laughs> Paano? Kuha na lang, tawagan na lang Action Center.
Alias. Ah, sir.
Opo, tawagan niya.
Ibulong mo sa akin mamaya. No?
Sige.
Sige. Anong pangalan ng pulis? Action Center?
<laughs>
Hindi ikaw tinatanong ko ha. Sige.
I-recommend natin, sir, sa health service yan.
For psychological? O
Hindi, <laughs> sir.
For
vasectomy?
Vasectomy.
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 Kaya kayo ha, mga may planong manloko, di ba?
Oo, sir. Kawawa yung mga bata, sir, eh.
Iba na yung gusto ni Ating Gemma ha. I-recommend kayo sa health service para ipabasectomy kayo.
Sir, una, kawawa ang anak. Hindi siya pinili na siya ang maging tatay para pabayaan siya.
Gano'n.
Di ba, sir?
Tama yun.
Yes, ma'am. Sige po.
Yes.
Magkwento po kayo.
Di ba, Ating Gemma, pulis din ang asawa mo?
Oh, mabait yung sa akin, sir.
Yun.
Ayun.
Thank you.
<laughs> Pulis din, colonel. Hindi, siya nang bubugbog.
Baka takusa.
Hindi, siya nang bubugbog sa asawa niya eh.
Takusa si mister.
<laughs> Hindi, sir. Mabait talaga yun since birth.
Sige.
<laughs>
Okay.
Nung una po kasi noon, nagkakilala po kami sa Taiwan yan.
Taiwan?
Opo.
Ano yun?
Okay.
Taiwan na, pulis na sa Taiwan?
Hindi pa po siya nag
OFW.
Ay, hindi pa siya pulis.
Pupulis. Okay.
Okay.
OFW po siya.
Okay.
Tapos, doon na po yung baby namin.
Baby na. Tapos, nung umuwi na ng Pinas, hindi ko naman alam na yung jowa niya, yun ang papakasalan niya, hindi naman talaga ako.
Joe.
Ngayon, yun yung pinakasalan niya, yung sa akin po, wala, hindi niya
Pinakasal. Hindi niya. Ma'am?
Hindi ka niya pinakasalan.
Oo.
pinakasalan sa akin yung apelyido ng bata, sa akin.
Pero in-acknowledge ba niya yung birth certificate ng anak mo?
Hindi.
Hindi po. Ano na lang po, yung nireklamo ko na rin po siya.
O, yun ang problem natin. Mhm.
Pinagbigyan, by verbal na lang po kami nag-uusap.
Hanggang ngayon ba ayaw niyang aminin na anak niyo yun?
Eh, meron na po siyang, pinagawan ko siya ng ano, hindi pa yung sa
Nag-DNA kayo?
Acknowledgement.
affidavit na lang po. Yun na lang po
Oh, okay.
Affidavit of acknowledgement.
pinagawa ko.
Oo. So,
Mm.
Kasi nung nireklamo kong una po dito, tinatanggi niya po, sir.
inamin naman pala.
Na anak niya.
No, yung unang reklamo ko po dito.
Oo.
Pero nung pag-off dito, bait siya.
Mm.
Niya naman. Okay nung una, pero nung nagbibigay-bigay, lagi na lang kasi yung paalala, tawag, text.
Mm.
Sabi ko naman, kung busy ka, iano mo sa kapatid. Hindi rin, ganun pa rin po.
Ma'am, matanong ko lang, ilang taon na po yung anak ninyo?
9 po.
Ay, medyo ko na, matagal-tagal na rin na panahon na ako.
9 years old. Oh, so, ano pa, hintay pa.
Oh.
Attorney, yung ganun ba na hindi dumaan sa korte yung pag-acknowledge niya sa anak nila, wala rin sa birth certificate, meron lang ginawang certification, affidavit, enough na ba yon, attorney?
Affidavit lang.
Enough na yon. Dahil yeah, official document, it's a public document, yung affidavit na kung saan inaamin niya siya ang ama.
Okay. Mm.
So may pananagutan siya sa suporta ng anak mo, no?
Mhm.
Yun ang pwede. Actually, kung nag-execute siya ng affidavit ba ginawa niya? Na inaamin niya,
Pinasend ko na lang po sa ano, messenger.
gusto mo bang ipabago yung last name ng anak mo para
Hindi na lang sa kanya lang yung apelyido niya. Okay na lang yung affidavit, sir.
ayaw niya na sa kanya talaga?
Sustento lang talaga.
Sustento lang talaga.
Sustento lang pong maayos lang po, sir.
Kaya may karapatan sa sustento.
May karapatan sa sustento, ikaw ba'y nagtatrabaho?
Nagtatrabaho naman po. Hindi naman po lagi-lagi na ano.
Oh, under the law, ang may pananagutan na suporta ng anak ay nasa nakaatang sa mga magulang.
Magulang.
So meron kang obligasyon na suporta ng anak mo at yung ama may obligasyon na suporta ng anak mo.
Op. Op.
Yung laki ng sustento batay sa kita ng yung capacity ng ama na magbigay sustento at laki ng pangangailangan ng anak mo. Ano ba mga pinagkagastusan ng anak mo?
Yun sa mga baon-baon niya, mga pagkain niya, ganun po.
So wala siyang binibigay, ni isang kusing, walang binibigay na sustento sa'yo.
Nagbibigay naman po.
Magkano?
Yung lagi lang po ng 4K ang pinag-usapan namin po noon.
Monthly.
4,000.
4,000 lang naman. Kasi lagi na lang tawag, text. Yung nakaraan 2 months, hindi siya nagpadala. Lagi ko lang kinukulit. Tapos nagpadala siya noon 2K.
Tapos kinulit ko na yun.
Sumisweldo siya sa PNP. Tama?
Meron, meron.
Sumasweldo po.
Alam niyo, pwede niyong gawin dyan. Pwede kayo sumulat sa PNP na yung kita niya, ha?
Allotment.
Mukhang ginawa naman na yan, di ba? Ginawa mo na yan sa IAS.
Hindi pa nga po, sir.
Yun ang gagawin mo ngayon. Oo.
Kakaltasan every month.
Hindi, magkakaroon po sila ng pirma. Hindi naman automatic na kinakaltas yun eh.
Salary, bali, salary, actually sir, salary allotment, pwedeng i-consider na yan ng finance service natin, sir, para magkaroon.
Oo, obligasyon niya ngayon. Kasi may pipirmahan siya. Opo. Yes.
Pero kung hindi tumutupad sa usapan nitong lalaking ito, kahit na may salary allotment, ako sir, I suggest sa court, sa family court na eh, para yung court na ang mag-uutos sa PNP na i-minus ito
Tama.
Automatic.
Tama.
automatic sa kanyang sweldo nang ako kasi sir, ang kwan ko yung best interest of the child. Yung ikaw, ma'am, kailangan mo rin buhayin ng anak mo, pero hindi pwedeng lalaki lang ang nagbubuhay sa inyong dalawa at hindi sa inyong dalawa, sa anak mo lang,
Iasa mo lang lahat. Oo.
Opo.
no? Para lang sir, siguradong itong batang ito mag-aaral ito balang araw. Pag or nag-aaral, itutulong mo, sir.
Eh, may sariling isip yan. 9 years old na eh.
Oo.
Oo, di ba?
Meron yung ano, yung protection order ng court pag nag-issue ng court, kaya maganda sampahan ng kaso, pwede ipag-utos ng korte na yung
Yes.
Salary alam.
percentage ng kita niya ilaan para sa suporta sa anak mo. Pwede gawin yun.
Pwede na po.
Anyway, attorney, ano, meron tayong action center dito. Ano, action man. Pero inirereklamo alias Natoy. Nakausap ba natin action center si Natoy?
O yun.
Connected ngayon.
Ay siya.
Ayun, pakinggan natin si Sergeant Natoy, taga Cagayan Valley.
Ayan.
Saan kaya assign to si Sergeant? Sarge, hello? Hello?
Good afternoon, sir.
Itong gusto ko eh,
Hello, sir. Good afternoon, sir.
Ayan.
matapang na humarap, di ba?
Ang humaharap.
Matapang kang ginawa ito, di matapang ka rin na humarap, di ba?
Yes, sir.
Pulis naman to eh, kaya matapang. Sergeant Natoy, hello?
Hello, sir. Good afternoon, sir.
Oh, kumusta ka ta? Taga Cagayan?
Opo, sir. Ayos lang naman po, sir.
Okay, ano? Gusto mo bang magpakilala or si alias Natoy ka na lang?
Alis natin na lang, sir.
<laughs> Malalaman ko rin kung sino ka. Pero <laughs> tatawagan kita mamaya.
Aalamin ko rin, sir.
Sige, anong masasabi mo sa reklamo ng iyong dating
Kinakasama.
Kinasa.
girlfriend?
Hello, sir.
Oh.
Ang masasabi ko po, sir, tama naman na nagkakilala po kami sa Taiwan, sir.
Okay.
Single pa lang ako noon, sir. Wala pang asawa, sir.
Sige.
Civilian, no.
Tapos, sir, <clears throat> ngayon, sir, nung tumawag siya nung December 2022, sir, sa akin, sir, Mula noon, sir, eh, ang gusto ko lang noon kasi nung una, sir, DNA test, sir.
DNA test, okay.
Ngayon po, sir, para wala nang hindi na lalaki yung problema, pinakita naman niya na sa akin yung picture, sir.
Kamukhang kamukha mo naman.
Ngayon, sir, eh, noon, sir, diretso na ako nagbigay, sir. Binigyan ko kada, halimbawa, 4K, sir.
Hindi, nung nakita mo yung picture, anong naramdaman mo?
Tapos pag may 4,
Nakita na ba kayo ng bata? Hindi pa.
hindi pa po, sir.
Hindi mo pa nakita in person? Hindi pa?
Ano lang,
9 years.
Eh,
video call.
Ha?
plano ko nga, sir, na
Video call lang po,
Video
pumunta dyan, sir,
sir.
call.
sa... Sir?
Video call lang. Hindi ka man lang...
Opo, sir. Opo, sir. Nung pa na, sir.
So wala pa talaga.
Kasi may asawa na din kasi ako ngayon, sir. Ang sabi ng kwan ko din kasi, misis ko, basta ang sustento lang. 19, in-explain ko sa kanya, sir, kasi non-single pa ako, sir.
Tama na, naiintindihan kita.
Ngayon po, sir, nagbigay ako noon monthly-monthly, sir. Ngayon, sir, nagka-problema lang nung buwan, sir. Nung November ata yun, sir, nung nadengge yung anak ko, yung dalawang anak ko, tapos yung mother ko, sir.
Ah, may dalawa kang anak ngayon. Oo.
Opo, sir, may dala po akong anak, sir.
Ikaw ba ay gusto mo pang makasiguro kung talagang anak mo yung
Eh, wala kasi akong budget, sir. Gusto ko rin naman, sir. Yun nga lang, sir, wala akong pang DNA test, sir.
gusto mo, patulungan na lang natin si Sargento, no? Dito sa ating forensic group.
Pwede, sir, kung one, sir.
Willing ka ba, ma'am?
Eh, wala kasi akong pambayad, sir.
Po yun, sir.
Ha?
Anong po?
Wala akong pangbayad, sir.
DNA. Na magpa-DNA.
Oo naman, sir. Yan, siya lang naman ang ano dyan.
Ayun. Para mawala na yung doubt.
Pero kung na, sir, para hindi, sir?
May doubt ka ba, Sargento? May doubt ka ba?
Hindi na, sir, eh, sa akin, sir, eh, ko na, sir, eh, kaya ako, pinagbigyan ko na siya, sir, na i-acknowledge ko na, sir, para wala nang problema, sir.
Hindi, hindi yun. Ikaw ba ay kumbinsido na anak mo yon?
Mm.
Yung sa picture, sir, eh, medyo may kon naman na, sir.
Kamukha. <laughs> Wala ka bang plano na ma-meet in person, 9 years old na?
<laughs> Hindi pwede.
Di ba?
Tama.
Hindi, sir, eh, gusto ko rin naman, sir. Kaya yung nga lang, sir, wala pang time, sir, dahil sa trabaho, sir.
Okay. Ikaw naman, di ka man lang na-excite o pinipigilan ka ng misis mo?
Hindi, sir, eh, kon, sir, nakakausap ko naman sa, kon, sir.
Hindi naman.
Sa, kon, sir, nag-uusap naman kami, sir.
Anyway, ang maganda dito ay maging magkaayos kayo ng ex mo para sa kapakanan, best interest nga, di ba?
Opo, tama, sir.
Ng
Opo, yes, sir.
Tama po.
bata, di ba? At maganda rin na makilala ka, di ba?
Opo, sir.
Mamaya, naging presidente ng Pilipinas yan eh.
Opo, sir. Opo, sir. May time talaga, sir.
Saka mo sasabihin na ikaw yung tatay, di ba?
Oh, anak mo. Kaya.
Tama.
Oo, sir. Eh, tinatanggap ko naman na, sir.
Tinatanggap mo.
O, tinatanggap mo na niya.
Para wala nang ban, sir.
Hindi yun eh. Hindi yung para wala na.
Sir, eh, ganito, sir, na-delay lang talaga nung November, sir.
Kasi kumbinsido ka dapat.
Sir?
Pero ngayon, sa ngayon, anong Mareresolve mo ba yung kwan? May kasulatan kayo ng 4,000 a month, di ba?
Opo, sir, eh, tuloy-tuloy naman yung pagbibigay ko, sir. Nagbibigay naman ako monthly, sir.
Ang nagbibigay.
Minsan meron yung may sakit kasi hindi napipigilan, sir. Yung nadengge yung nanay ko, tapos yung dalawang anak ko, sir.
Oo, tama naman. Tama, naiintindihan naman natin yun.
Kaya,
Eh, sa akin, sir, eh, willing naman ako, sir. Eh, ikaw naman, eh, wala akong intention na itigil yung one, sir. Kaya ang balance ko lang sa kanya, sir, yung 3K lang na, one, sir, eh, biglang ba naman na.
Magkano?
Punta dyan. 3K yung balance ko, sir.
Ano sabi?
I-send ko sana, sir. Hindi naman sinasagot yung tawag ko kasi
3K.
3K.
ngayon, sir.
Instead of 4K.
O, yung 3K yung balance ko, sir, kasi
may balance pa,
Ah, may
yung kung
may kulang pa
balance.
meron
siya, sir.
Oo.
ng one, sir, hindi ako nakapagbigay, sir.
Willing naman siyang kwan pala.
Eh, binibigay ko pa rin naman yun, sir.
Okay.
Kasi nakuha lang, sir, na dahil lang sa tatlong beses kami na,
Nagka-problema ka lang. Naiintindihan ka namin, Kwan. Ah, Sarge. Sige.
Sir, pero corporal ito, no? Pwede mo bang sabihin sa anak mo na pag gumaling na yung may sakit, saka kita pakakainin? Pwede ba? O yung pangangailangan mo sa school, saka ko ibibigay pagkatapos ko na itong problema kong ito,
<laughs>
Woman.
pwede ba yon? Eh kahit ikaw ang maging anak ko, hindi ka papayag eh.
no, babawiin ko naman kung ano yung pagkukulang ko po, ma'am. Eh, ang kwan ko lang talaga, kasi sagad ako sa loan kasi na, yung pinambahay
Oo.
Yun.
ko po.
O, di bale,
Yun ang problem natin.
May tanong ako.
Ateng, intindihin muna natin. Siya, ikaw naman, Ateng Gemma.
Pero paano, sir, eh,
<laughs> Nanay kasi eh, kaya
pag matapos ko naman yung loan ko, pwede ko naman iwan yun, sir.
dalawa ng anak.
Pag diretso na ikaltas sa payslip ko, pag na, sir, pag tapos na yung kwan ko, sir.
Ayan, willing naman siya.
Pwede yung kalta sa page.
Kailan, sir, ang tanong, kailan matatapos, sir, yung loan niya?
Willing na talaga, sir, hindi ko na kwan, sir, kaya nga kahit hindi, sir, okay na.
Baka after 5 years pa, sir.
Kailan matatapos loan mo?
Awan, sir, kasi nag-reloan na ko nun, sir, dahil sa kwan, sir.
Kita mo na, sir. After 5 years pa yan, sir.
Nag-house renovation kasi ako, sir, nababahay yung bahay ko, sir, tatlong beses ko na ba
Hindi, ganito na lang. Itong susunod na buwan, magbibigay ka ba? Hindi.
magbibigay, sir. Kaya kanina, sir, tinatawagan ko para i-con ko sana yung balance ko. Eh, yun nga lang, sir, di sinasagot.
Ah, may balance. Babaya, bibigyan ka niya naman. Tsaka, intindihin mo na lang, ma'am, ha?
Bibigyan ko naman, sir. Monthly naman talaga ako nagbibigay, sir.
Oo, intindihin mo lang, Ma'am Janine.
Yun kon lang, sir, dahil lang may sakit, kaya na-delay nung November, sir.
Bigla tuloy ako naawa dito kay Sargento eh. Ah, kanina naiinis ako sa'yo, pero naawa tuloy ako sa'yo.
Hindi, sir, ginagawa ko po yung part ko talaga, sir, na i-con, sir.
Pero hindi mo makumbinsi si ating Gemma.
May tanong ko kay Janine.
Hindi naman na mula nung may asawa naman.
Yes, sir. Ano po yun, sir?
Yung mga binanggit niyang dahilan, alam mo ba yon?
Ay, lagi yan, sir.
Oo, lagi daw, sir, eh.
Binanggit niya sa'yo?
Excuse, eh.
Lagi naman, sir. Yung mga ano,
Laging excuse, sir.
Na, alam mo nagkasakit yung anak niya, yung
syempre, intindihin mo lagi.
At magulang.
Nakaraan pa yun.
dalawa, yung baby, at yung magulang.
Dalawang anak at magulang.
Lagi may dahilan naman yan, sir. Kaya lang, nilapit ko lang po dito, sir, kasi ganyan.
Ilang buwan na ba yung atraso?
Yung ano, kasi pag ganyan, inahayaan ko, itutuloy-tuloy niya lang yan po.
Ilang buwan na siya hindi nagbibigay?
Yung 2 months nga yung
2 months
2 months.
ano,
bago lang naman.
Tama lang.
kaya kinulit-kulit ko lang po siya.
Attorney, gusto ko lang ding liwanagin, attorney, yung mga ganyang insidente para din sa kaalaman ng pulis at ng lahat. Magkaiba ba ang rights ng legitimate at sabihin natin, no, illegitimate?
Wala, wala, wala.
Pagdating sa
Parehas.
Parehas lang po.
Parehas.
provision na mabigyan sila ng basic needs.
Oh. Parehas.
Wala po. Walang pagkakaiba.
So, dapat
Pantay-pantay.
Pareho po yan.
pantay eh. Yun nga, attorney, na dapat aralin din nito, lalo na kung laging nagre-reloan, ilan mo susustentuhan yung anak mo? Yun ang magiging, yun ang problem, sir eh.
Ang pagkakaiba lang na alam ko sa mana. Yung mana ng non-marital child ay kalahati ng mana ng isang marital child.
Oh, okay.
Binago na po yung tawag eh.
Okay, sir.
Dati ang tawag doon, anak sa labas, ayaw ng batas yun, o kaya illegitimate o legitimate.
Hindi anak sa labas ang tawag doon.
Ayaw na, marital, non-marital na yung tawag ngayon.
Oo, may mga...
Non-marital child. Okay, sir. Okay, sir. May mga benepisyo po na natanggap ang PNP nung mga nakaraan. No?
<laughs> Ikaw naman.
Talagang sinusulsulan, sir, ako na ang sumbong nyo action agad.
<laughs> Look.
PEI, bonus, SRI, sweldo, rice, allowance, etc.
Kayo talaga. Oo.
Nagbigay ka ba? Brotherhood.
<laughs> Sino naman ang nagre-research ng mga to?
<laughs> Natoy, anong masasabi mo? So, siyempre gusto mo rin maging mabuting ama, no? Pero hindi pwedeng mayroon kang kinikilingan. No? Hindi pwede yung ganun. Kasi nga sabi nga ni Attorney Same yan.
Hindi, ang nakakalungkot dito. Natoy, mag-reach out ka naman para makita mo yung anak mo, di ba?
Anak mo.
Tama.
Baka mamaya, teenager na yan, o ano ba to, babae, lalaki?
Sir.
Babae po, sir.
Magdedebol mo na lang, di mo pa kuwan.
Tsaka mahirap yun, yung kalagayan ng batang yun na hindi
Oo.
Oo, sir.
kilala yung ama.
Oo.
Oo, sir, no?
Merong dalang parang scarred for life yun eh.
Meron lagi. Oh, yes. Pero sinabi niya nagpe-FaceTime, ano?
Scarred for life.
FaceTime ba yun?
Video call.
Video call.
Video call sila?
2 times pa lang nang nangyari yun po.
2 times.
2 times.
Nung una, <laughs> nung unang 6 years old lang po ako nung yung anak ko nung unang hingi ko po sa kanya.
Nung 3 years old siya.
Kasi yung 6 years, wala po talaga kaming communication po.
So, ibig sabihin nung pinanganak mo siya, hiwalay na kayo?
Opo, nag-asawa na siya po ng iba. Hindi na siya po na-contact.
Nung pinanganak mo yung baby?
Opo. Hindi na makontak yan.
Bilis ha? Nag-asawa agad-agad? Hindi pa nga nanganganak?
Saklap naman. Parang pelikula yan ah.
Oo. Hindi, masakit para sa kanya.
Masakit yun.
Ya, buntis siya, nag-asawa na ng iba, di ba?
Opo, sir.
Tapos, nanganak kayo sa Taiwan?
Oo.
O dito sa Pilipinas?
Dito na sa Pinas po.
Dito na sa Pilipinas.
Buti na lang hindi pa siya pulis noon, ano?
Hindi pa po, sir.
Oo. Kung hindi, pwede siyang i-admin.
Kinontak ko lang po siya nung pag-uwi ko rin ng nandun ng Taiwan. Pagka Pinas na.
General Sermonia, may tanong po ako sa ating Gemma. So, meron bang, ito ba'y batayan para sa admin case, yung hindi pagbibigay ng sustento?
Actually, sir, pwede niyang ika-dismiss yun, sir, eh.
Yes.
Ah, ganon.
Oo, pwede.
Ika-dismiss, ikakulong, pwede, sir.
Pero siyempre, pag dinismiss mo yan, eh, madedemote pa o lalong hindi
Gawin niya na
Tama.
makakasuporta yan.
lang, sir, yung responsibility niya.
Oo, yeah. Tama-tama ka.
Maging
Nasa kabilang linya ang ating resource person, si Major Harold Agdamag, officer in charge ng Alcala Police Station. Ito yung kanyang immediate superior.
Major Agdamag, hello? Harold?
Yes, sir. Good afternoon po. Major Damag to, sir.
Ayan. Okay, anong payong kapatid mo sa ating kasamahan?
Actually, sir, nung nalaman kong may complaint yung ating kapulisan, agad-agad ko pong binerify sa kanya kasi bagong talaga lang po kong hepe ng bayan ng Alcala.
Oh.
So, nung nalaman ko po na positively na meron siyang complaint sa ating regarding 9262, inamin pa naman niya. Pero ang sabi niya, that was nung civilian life pa po siya.
Sibilyan pa.
Yes po. And now, nung December 2022 po, yung complainant tumawag po sa kanya, humihingi po raw ng financial support kasi po yung anak na dinadala niya is allegedly sa kanya po. So, according to sa ating respondent naman, sir, inamin niya naman at inacknowledge niya na para raw daw hindi na humaba yung problema at lumala pa, inacknowledge niya po yung bata.
Anyway, Major Harold Agdamag, bahala ka na sa kanya na mag-remind ng kanyang responsibilidad.
Yes po, sir.
Kasi pag hindi siya tutupad, ay malamang-lamang na magkakakaso siya.
Yes po, yun ang advice sa kanya, sir, is
At pwede pa siyang masuspend, ma-demote, or kaya ma-dismiss sa pagiging pulis.
opo, sir, opo, sir.
Okay?
Yes po, sir.
Yan na yung magiging gawan mo, responsibilidad mo para sa tauhan natin.
Opo, sir.
Maraming salamat, Major Harold Agdamag.
Tuparin po niya yung kanyang obligasyon. Salamat po, sir.
Magkita tayo next week.
Yes po, sir.
Pupunta ako dyan sa inyo. Okay?
Yes po, sir. Yes, sir. Ingat.
Ma'am, meron kang last message sa kanya? Wala ka lang, may gusto kang sabihin?
Ayaw kausapin.
Ayaw.
Ayaw mo lang siya kausapin?
Sir, siguro makakatulong din kay ma'am na makausap niya yung WCPD para merong mga options po. Kasi sir, mas maganda yung maging legal yung kanilang agreement kasi protection din yun sa police. Hindi siya pwedeng basta-basta
Hindi, may kasulatan na sila, di ba?
Wala po yun, sir.
Wala. Oh.
By, ano, verbal lang po
verbal lang.
Oh, mas maganda meron kayong kasulatan.
kami nun, sir. Di pa kasi kasi nagkikita na para maging maayos, dito na lang para maging maresolve po. Para sa anak ko.
Hindi, sa amin kasi ang goal namin lagi ay magkaayos at
Mm-mm.
Oh.
mapabuti ang bawat both parties, di ba?
Saka maging legal yung usapan.
Lalong-lalo na kung yan, best interest nga ng bata eh, di ba?
The child. Yes, sir. Yes.
Okay. Nasa kabilang linyang hepe ng Women's and Children's Protection Desk ng Marilao Police Station. Bakit Marilao?
Taga Marilao po ko, sir.
Ayun, taga Marilao pala si Staff Sergeant Erma Maragrag. Erma, hello.
Hello, Irma.
Sergeant Erma Maragrag.
Hello sir, good afternoon po.
Okay, anong magiging action mo para matulungan na natin itong si Ma'am Janine?
Sir, maaari po siyang magsadya sa aming tanggapan.
Yan.
Handa po kaming tulungan po siya para sa pagdidemanda po ng economic abuse po doon po sa tatay ng anak niya.
Magdidemanda na to.
Huwag mo na.
Sir, 2 months pa lang eh. 2 months pa lang.
Wag naman, wag naman.
Oo.
Oo, hindi, oo.
Tingnan mo lang, magkaroon ng kasulatan para yun ang maging panghahawakan ni Ma'am Janine, di ba?
Oo.
Huwag demanda, demanda, demanda agad.
Saka sir, yung economic abuse, kapag totaling walang ibinibigay.
Okay? Oo.
Tama, attorney?
<laughs>
Actually, kahit na kulang eh.
Sir,
Kung merong pattern na talagang hindi
Parang, oo,
Ini-skip.
nagbibigay na kahit na kaya,
paulit-ulit.
Oo.
paulit-ulit.
Parang nagmana sa iyo ito, Ating Gemma. Masyadong harsh.
<laughs> Agresibo.
Uy, sobra naman, Sir Ars.
Ha?
Pero ano lang, sir, kami, lagi lang kaming best interest of the child.
within,
No, kasi, una, sir, wala, no, di ba, sir, hindi naman natin pinili yung mga tatay natin eh, para pabayaan tayo.
Iba talaga. Iba talaga yung tapang ng kababaihan.
Okay.
Nakakatakot.
<laughs> Okay. Maraming salamat, Staff Sergeant Erma Maragrag. Pupuntahan ka dyan ngayon ni Ma'am Janine. Ma'am, kailan ka makakapunta doon?
Mamaya pag-uwi ko po.
Pag-uwi mo.
Opo.
Okay, wag mong ibababa yung telephone, Sergeant Irma, no? Para mag-usap kayo ng diretsyo at mabigyan mo siya ng guide kung anong oras at saan ang direksyon ng inyong himpilan.
yes po sir. Yes po sir.
Okay?
Okay sir.
Sige, salamat. Salamat din kay Corporal alias Natoy ng Alcala, Cagayan. Natoy.
Thank you, sir.
Natoy.
Thank you po, sir.
Oh, ang hiling ko lang sa'yo, find time na makita rin yung anak mo, di ba?
Sir. Opo, sir. Opo, sir. Puntahan ko na lang, sir.
Oo. Pero magpaalam ka sa misis mo, ha? <laughs> Ma'am.
Ay, opo, sir. Yes, sir.
May asawa ka na, ma'am, na bago?
Wala po.
Wala? Single ka pa rin?
Opo.
Okay.
Saka sir, yung fatherless child, hindi lang sa namatayan ng tatay, walang tatay na kinilala, pati yung absence ng tatay sa buhay ng anak.
Mahirap na rin yun.
Sir, yung ano.
Mahirap na rin yun.
Okay.
Okay?
Masyadong emotional ka ngayon, ating. Ah.
<laughs> Ay, kasi sir, kababalik ko lang. Akala ko nga sir, babalik na akong 2025 pagdating sa mga bawsi. Hindi pa pala.
Kanina, tinanong natin si Janine kung gusto niyang kung meron siyang mensahe para kay Natoy.
Oo, sir.
O, baliktarin naman natin. Natoy, meron ka bang mensahe
Natoy.
<laughs> Ayan.
para kay Janine?
Oo, Natoy.
Natoy.
Hello, hello, sir. Sir, eh, Kwan, ang masasabi ko lang po, Kwan, huwag siyang mag-alala. Eh, nagbibigay naman ako. Minsan lang talaga meron yung di napipigilan na Kwan, dahilan, sir. Eh, sana lawakan din niya pag-unawa niya kasi mahirap lang din kasi kami. Ang pan ko, sir, kung basta walang nagkakasakit, gano'n, eh, continue naman po, tuloy-tuloy naman po pagbibigay ko. One time pasyalan ko na lang po yung bata para Para wala din, kwan, para makilala ko na din.
Mm.
Tama.
Gusto mo bang...
Kasi hindi ko pa po nakita talaga.
Ayun. Maganda rin ko na. Pagkikita nila, ikaw natin.
No, sir. Cover natin.
<laughs> I-cover. Okay ka lang. May pulis tayo eh. Nakita yung nanay niya after many, many years. Di ba?
Korean na, doon niya lang nakita.
Nag-viral to. Sabihan mo lang kami ha. Anyway, may tanong lang ako. Magkano na ba ang sweldo mo ngayon? I-less mo yung mga utang mo.
Sir, eh, bali, kwan, sir, nasa 11 na tayo, sir. Natira kasi, sir, nung kwan, sir, nung nag-Taiwan kasi ako, sir, nagbahay ako, tinuloy ko, tapos nung nag-asawa ko, nagbahay ulit, sir.
11. Magkano ang sweldo mo ngayon, neto mo?
Na, mga 11, sir.
Sigurado ka?
11 lang, sir. 11 lang daw.
O, wala na natira, ma'am.
Opo, sir.
Wala na.
Ha? Intindi mo na lang.
Mula noon, sir, eh, nung kwan, sir, nung una siyang tinawag, pinakita ko naman po yung dati yung payslip ko, sir.
Ang misis mo, nagtatrabaho naman.
Opo, sir.
Ayun. Sige. Pulis din.
Teacher, sir.
Ah, teacher. Okay.
Mahalaga din na intindihin ni Janine yun kasi yung sustento batay sa capacity magbigay din eh, hindi lang sa pangangailangan.
Oo. Oh, 11,000 eh. Maliit lang siya.
11,000, medyo mahigpit yun.
Dahil nai-loan nga sa bahay.
Sir, siguro kung meron siyang other, mag-test na siya or magkaroon siya ng other skills na pwedeng maka-augment sa kanyang salary.
Tama.
Kasi,
Actually, for both Natoy and Janine, dapat gano'n.
Pati si Janine.
oo.
Oo. Ano bang trabaho mo ngayon, Janine?
Nag-ano po ako sa Lazada.
Lazada.
Opo.
Kasi online selling.
Okay naman.
Mm.
Paminsan-minsan lang din po kasi hindi ko masyadong matuloy kasi na-opera na ko no, last 2023 meron.
Oo. Pero ang advice ko, huwag natin iasa rin lahat sa kanya.
Sa lalaki.
Opo, sir.
Parehas kayo magtulungan, ha?
Opo, sir.
Anyway, maraming salamat, Miss Janine, ano, sa tiwala mo sa ating programang Sumbong Niyo Aksyon Agad. Makakaasa ka po na ikaw po ay aalalayan at igagabay ng ating mga resource at action persons natin. Okay?
Salamat po, sir.
Naghihintay po sa iyo si Staff Sergeant Erma Maragrag. Yan. Erma, maraming salamat din sa iyo, Staff Sergeant Maragrag.
Thank you po, sir.
And kay Natoy, maraming salamat sa matapang mong pagsagot sa aming
Sir po, thank you din, sir. Thank you po.
Mm.
tawag. Di ba?
Opo, sir. Para maliwanagan din, sir.
Okay. Mag-ingat ka dyan at magsikap ka sa buhay.
Thank you, sir.
Okay?
Mm.
Opo, sir. Opo, sir. Thank you po, sir.
Kasi ang dami mong responsibilidad.
Kaya, totoo.
<laughs>